Seafoods kayo dyan guys, bili na kayo. Charot. <laughs> So ito yung mga bilihan ng isda dito sa labas ng subdivision namin. So matagal na akong hindi nakapunta dito guys. So mga 2 to 3 weeks na yung nakaraan. At ako umuwi din kasi ng Pangasinan ka ng isang linggo kaya hindi rin ako nakabili or nakapunta dito. Tapos kanina nga pumunta ako at napabili nga ng stock na mga seafoods. Tapos yan lang yung mga paninda nila, ilan na lang. So mga 5 PM na rin kasi yan. So yung iba hindi ko alam yung mga pangalan ng mga isda na yan. Pero yung pusit nila ang mahal, 420. Yung crab nasa 300. Tapos yung pugita nasa 250 ang isang kilo. So bumili lang ako ng isang pirasong pugita dyan. At saka yung halo-halo na isda, yung pinakita ko dun sa unang video, unang part ng video. So merong mga dilis na sariwa. Ayan, bumili ako dyan. Yan yung 180 yung isang kilo. Bumili ako ng 100 pesos. Tapos ito yung seashell, oh. So hinawakan ko siya. Niisip ko kung bibili ako. Kaso baka hindi masarap kaya hindi na lang. Pero sabi ng mga nag-comment dun sa post ko, masarap daw yan igata or isigang. Sa susunod na lang siguro, bili ako.